Dapat talaga ma-dismiss ang mga kaso ni VP Sara doon sa basihan na ang pang-apat na impeachment complaint eh barred as a second impeachment complaint. Di ba naman? Pang-apat na nga eh. Ano bang hirap intindi mo doon? Pang-apat na yan. Eh ang sabi nga is 1 year ban, one impeachment per year lamang. Ano bang bilangin mo? 1, 2, 3, 4. Di ba iba yan sa 1? Hello? Hindi naman kinakailangan na magkaroon ng legal meeting ang multiple filing of complaints. More than one is multiple. O ayan, no? Ilan bang final? Apat. Eh di siyempre, barred yan. Ano ba naman yan? Di mo na kinakailangan ng doctorate of laws para malaman yan. At siyempre, ano yung mahirap intindihin sa rules mismo ng Senado? O pwede bang isubstitute ng Korte Suprema ang kanyang rules? Hindi. Ang rules of court, suppletory effect. Ibig sabihin, secondary applicability lamang. Ang primary na i-apply ng Senado pagdating sa kanilang mga proceedings ay yung kanilang Senate rules. At malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw kung ano nakasabi dyan. All unfinished business are deemed terminated upon expiration of the term of a Congress. It may be taken up again, pero start from scratch.